Atay.
Grabe ko mapalit.
Ha? Kain tayo mga kananay. Ah, may tuyo. Wow, sarap ng tuyo. Oh. Guys, palabok. Request ito ng aming dalaga, ng aming mom. Kaya, wala tayong choice kundi magluto. Baka tayo matanggal sa serbisyo. Ayan, palabok ng kananay. Ayan. Sarap. Kalahating hipon, kalahating puset. Ah, di ba? Saan pa? May giniling. Fried chicken mga kananay. Partner ng palabok ni Ma'am Princess. Ayan. Fried chicken tayo. Oh. Diba? Kailangan sundin ang gusto. Nang tayo hindi mapahiya sa ligalig. <laughs> Magaling magtampo yan eh. Ayan. Fried chicken. Ay, ganda oh.
Sabi niya, Sus Maria.
Anong sus Maria?
Kaya sabi ko, huwag mo daw ano takpan maigi. Gawang
Wala siyang bibitbitin mo yun, yun.
Ito, pagkain ng aming bunso kay Bidong, kay Mabi ko. Ayan, may palabok, adobo, minudo, at fried chicken. Ayan, fried chicken, adobo, minudo, may palabok. Ito, amen, Lord. Salamat sa blessing na amin natanggap ngayong araw at kami maging dagdag kal- kalakasan ng katawan namin itong inyong inihain sa hapagkainan namin, Panginoon. Salamat po ng maraming maraming, Lord. Amen.
Okay pa na.
Siyempre, hindi yan papayag. Walang himay, ha? Walang himay. <laughs>
Ano to, me?
Adobo. Ba't walang ibang plato, Gerson?
Ano to?
Ha?
Minudo, nagminudo ako.
Ang daming plato eh.
Aw?
Ay, gamitin na, wala rin.
Sa'yo to, Kia?
Mm.
<laughs> Nagsarili na yung plato maglagay. <laughs>
Naiingit ka lang, Liz. Ganun lang yan.
Hmm.
<laughs> Hindi ko pwede ng manok kasi.
Hindi ako kakain ng manok, kakain ako ng ano, palabok.
Hindi ka naman talaga pa pwede. Kakain ka ng manok, hindi ka pwede ng chicken. Kain daw siya ng palabok.
Kakain ako palabok. Hindi pwede magsabay-sabay.
Hindi na pala.
Sabay-sabay.
Hindi pwede magsabay-sabay.
Puro isang bagsak pwede.
Kailangan
Oo, yung nakaraang linggo. Hindi lang siguro siya mapagreklamo sa kuya. Isasakal ako ni kuya kahit tulog.
Punta tayo Wilcon. O dyan na lang.
Saan?
Paliparan.
Pareho na lang yan, balkon.
Hmm? Hindi ah.
Ayun doon sa ano, ang layo nun. Init pa. Ano ba to?
Minudo.
Doon sa ano.
Mami, bakit parang anemic din yung minudo nyo?
Kalayo ba naman tinraking yan?
Nadula.
Hmm. Anak pa yung tissue.
Nawala na si Marvin.
Hindi ko hinimay.
Ha?
Hindi hinimay, kaya nagkukusang himay pa.
Ah, eh.
Wala bang tissue dyan?
Tissue it is.
Kahit t-shirt or ano.
T-shirt. Labahin.
Oo, akin na.
Ah. Buko talaga ng Japan.
Buko talaga. Pull up mo na nga yan.
Patingin. Fishnet. Ano ka isda? Hindi mo may ano. Crab. Fishnet. Fishnet kasi. Fishnet mo sabi ko? Oo. Sa pabi. Ay, gago ko. Wala na akong hair.
Tawagin mo ate mo.
Te! Mama! Uy, patingin! Ito yung mga regalo ko sa'yo. Ano ko sunscreen? Kahit ito na lang regalo ko sa akin.
Yung mga decor na ganito, okay.
Hmm. May ganyan yun.
May ganito tayo.
Hmm.
Babayaran mo
Oo, ikaw babayad dito.
Nothing.